Tapos, pagkain namin sa namin, tapos tutulo.
Gutom na gutom, B.
Takaw? Takaw?
Hmm.
Takaw ka?
Ubos niya kamo agad.
Ha? Tuto niya daw?
Maubos niya agad.
Maubos niya agad? Ang cute-cute mo, ang takaw mo.
Mm.
Matutil yung motot.
<laughs>
Yan, bakit atin lang yung motor sa school?
Ang takaw.
Ang takaw.
Mutot.
<laughs> Ang takaw. Ang takaw.
Mutot.
Tinan mo ang takaw.
<laughs> Mutot.
Takaw.
Bidida. <laughs>
Ay, batin. <laughs> Tingin siya mo.
Hmm.
Ganyan, ang takaw. Mukhang akwang. Oh, hindi. May susunod na lang ako tarep, ma.
Hmm?
Susunod na lang ako tarep.
Anong kukunin mo? Wala naman laman yan. Anong laman yan?
Patingin.
Ay, ang kulit na ito. Di ba nakapatay yan? Wala naman laman yan. Tigas ulo mo ah. Oh, ano? Kulit mo rin eh. Istorbo ka lang ng ano eh. Dito.
Mama, wala, lalagay ko lang gatas dito ah. Tarep ah. Pangit.
Umutot si Badiday.
Hindi ako yun.
Rinig ko yung putot mo maliit eh. Put, sabi. <laughs>
Tapos magbibintang ka pa si Ate Undang. <laughs>
Wala si Undang din. <laughs>
Ang dungis no.
Barbero ka no, Bi?
Ang dungis no.
No?
Ang dungis no.
<laughs>
Mama, ang
Hmm.
Wala yung
dungis no.
Oo, punasan natin yan mamaya.
Undang, wala naman si Undang.
Uy, kumain ka na!
King-king lang na nandito. <laughs>
Mimi na. Iba pala siya. Mamaya lalaro.
Pwede mapalpa din yan yan.
Oy, bawal!
<laughs> Anong bawal? Pwede yan.
Bawal!
Manood ka sa Plusob.
Di ba mabawal palipad to? Bawal, no? Palipad to.
Hindi pa naman siya makakalipad eh.
Oh.
Hindi pag ano may tumubo na. Pinipita dyan yan eh.
Nubo na. Nubo na daw.
Tuturuan natin to.
Sige.
Bumabalik yan.
Ngi.
Kaya may pares yan.
Ngi. Para may baby. Tinan mo nga, oh, may unta simpa. Wala pang ang baby. Uh, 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 uh. Takaw. Takaw mo. <laughs> Wala pa siyang baby.
Baby, eh, baby pa nga to.
Ngi. <laughs>
Parang ikaw pititay.
Ikaw ah. Ikaw ah. Ikaw ah. Tapos mo ano yan, am, am mo.
Malinggit.
Lagay mo na yan, akong tarado.
Busog na. <laughs> Busog na yan. Ay, naging kumain.
Busog na. Oh, tara na. Tara na. Ano yun? Walang sarado. Oh, second, second, second. Oy, huwag kang
Ayaw na.
Busog na.
matakot.
<laughs> Ayaw na. Oh.
Talaga eh. Oh my God.
Hmm.
Busog na. <laughs>
Kalat mo naman kumain para kang si baby.
Eh, ito, pusa, pusa. Pusa, pusa. Oh, Mama, igayin mo po siya.
Hmm. Teka lang.
Siya, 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 siya.
Dapat may pares yan. Subukan manood ka muna ng Plusob.
Simbu simbu simbu, run away.
Bumabalik yan. Kaya may pares yan.
On a situation play. Hey.
Kahit isa lang yan, ano pa ba?
Simbu, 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 run away.
Tuturuan to eh.
On a
Gulni inggit, umutot.